Nangangabas na akong paa. Uh, Oo. Oh. May atoy! Ugasan mo na ang paa. Ayun. May hmm. Nagtampo. Pa, pa. Ah, ah. Nagtampo pa. na. Lumabas pa. na dito eh. Halika na. Halika na. Ito ito yung ispapa. Mahugas ng paa. na. Ay dumi dumi an papa. Oo. Oh, natampo na eh. pa. Uy. Huwag magsipa. Abad yun.

Umagas sila pa, ah. Umagas sila pa. Siki, pri, tungdaya! Ay, wala. Saka ilang, ah. Saka ilang, ko, ah. Saka, saka, saka. Tawas, eh! Wala, saka ilang, ko, mọi người à. món này món này món này món này món này món Tama na. Tama na. Pusta, no. Tama na. Hindi pa. Hindi pa. Tama na. Hindi pa, sabi ko. bibi huwag ka na magbibigay sa atin na. Tama na. Tama na yung sabon. Tama na o, yun. na ako. At balik mo na sabon, ate. Tama na yun, teh Tama na. Dyan lang, dyan sa kilid. Ay, wala na. Oo, oh, basahin mo ito. Paan, Papa? Sa so, baba lang. <tis> papa! Papa! Uh. Papa na. Hindi pa. Lala. Basahin mo na. Basahin mo na. Kamu yang mati pas ini. Oh, Pak apa Papa? Oh, jelas Bibi. Okay, oh, keren. Oh, karena Aku nasi dulu. Lasing nasi Papa eh. Oke. Okay. Oh, ini. Ada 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 mau jelas. Ah.